Hello everyone! Mahilig ba kayo sa butchi pero ayaw nyo na ito ay mamantika? Kaya naman, gawa natin ng paraan yan. So ito ang butchi na hindi mo kailangang gumamit ng mantika. Kaya naman, yung ating munggo paste na natira nung isang araw kasi nga nagluto ako ng marami, ay siya nating gagamitin ngayon para sa butchi. Bibilog-bilogin ko lamang po ito para mas madali nating ilalagay dito sa ating butchi na gagawin. Ang video po kung saan makikita kung papaano ang paggawa ng munggo paste ay nandoon sa ating nakaraang upload ng video sa ating mochi or yung easy mochi recipe. Kaya naman ito na po siya. Tingnan natin kung magagamit ba natin lahat ito. At ngayon naman ay magtakal tayo ng dalawang cups na glutinous rice flour. Pwede po kahit anong brand ang inyong gamitin. So ayan, pwede rin naman po yung mga binibili sa palengke. Depende po sa inyo kung ano yung mas komportable kayo. At isang tip na pwede ko pong ibigay sa inyo, kapag nagtatakal po tayo ng mga dry ingredients, ito po dapat ay pasalin. At ngayon naman ay ating lagyan ng liquid ingredients. Tubig lamang po ang ginamit ko dito. Sa bawat dalawang cups po ng glutinous rice flour ay gumamit lamang po ako ng one cup na tubig. At ito ay inilalagay kong dahan-dahan habang sinasabayan naman nitong pagmasa ng pakonti-konti. Gagawa lamang po tayo dito ng glutinous rice dough. Kaya naman, habang tayo po ay naghahalo dito, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago po kayo sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. So ayan, kapag ganito na po ay okay na iyan. Lagi kong sinasabi na kapag gumawa tayo ng glutinous rice dough, kapag kuminis na yung tabi nitong ating bowl or kung saan man natin gagawin yung ating dough, yun po ay okay na. At ngayon naman ay ating i-divide into individual pieces kung ano yung size na gusto nyo. Pwede nyong lakihan, kung mahilig kayo sa malalaki na butchi, pwede rin naman na medyo maliliit lamang. So ayan, at ngayon naman yung bawat piraso na ating pinaghati-hati, ating i-form ng pabilog. At ngayon ay sundin naman natin yung ganitong paraan para mas madali nating mailalagay yung ating munggo paste na binulog-bilog kanina. At ngayon, i-close na po natin ito. Make sure lamang na saradong-sarado itong ating glutinous rice dough para hindi po masisira yung ating butchi. So ayan, at ngayon ay i-form ulit natin ng pabilog at pakinisin na natin yung labas. So eto na po yan. At syempre, ipagpatuloy lamang ang ganitong proseso hanggang sa matapos.
At ito na nga po yung ating binilog-bilog. Ngayon naman ay susundan natin ang pagluluto. Meron po ako ditong kumukulong tubig at inihulog ko na ng isa-isa itong ating butchi. So ayan, ang pagluluto po nito ay para lamang kayong nagluluto ng palitaw. Hintayin lang natin mag-float ng konti at okay na. Ito po ay tatagal ng mga hanggang tatlo na minuto, three to five minutes po, saktong-sakto lang yung pagkaluto nitong ating butchi. Paminsan-minsan ay akin din namang hinalo at baka naman dumikit na sa ilalim. At iyan na po, after three to five minutes, ito na pwede na nating hanguin itong ating pinalitaw na butchi. So ayan, dalawang uh, kakanin sa iisang lutuan lamang. Pinalitaw na butchi or yung butchi na walang mantika. At ngayon naman may nakaredy din po akong tubig sa aking tabi at dito ko naman siya inilalagay pagkatapos hanguin at nang maiwasan naman ang pagdidikit-dikit. At ngayon naman po ay i-transfer naman natin sa isang lagayan para tanggalin naman natin yung tubig. So yan, kaya gumamit po ako ng strainer. Ngayon naman ay isunod po nating lagyan ng sesame seeds. Ang sesame seeds po na gagamitin natin ay pwede rin naman na i-roast muna ng konti or isangag natin ng konti. Pero ito po ay depende sa inyo. Ako po kasi hindi ko na siya isinangag. Ibinalot ko na siya or inilubog ko na ng diretso dito yung ating pinalitaw na butchi. So ayan, at ngayon naman syempre para mas lalong gumanda after nating maidip dito sa sesame seeds, binilog-bilog ko pa po ulit sa aking kamay para ito ay nakadikit at nang hindi naman siya makalat. Kaya naman, meron na naman tayong isang pwede nating idagdag sa ating kumikitang pangkabuhayan. Madaling gawin, konti lamang ang mga ingredients. Higit sa lahat, marami ang makakagusto nito dahil mas maraming tao yung ayaw ng masyadong mamantika. Kaya kung gustong makatipid sa ingredients, mabilis na gawain, isama na ang ating butchi na palitaw. So, ang lasa naman eh, ganun din. Bali, nawala lamang po yung mantika. So, ito na nga ang ating panibago na namang dagdag kumikitang pangkabuhayan. Kaya naman, maraming maraming salamat po muli sa inyo lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo.